Huli na namang hinawakan ko papel at lapis para mabuot at maisulat ko galit kong labis. Pagkat puno na ngayon na sa loob, dapat kalusin at matalop. Ang paglapasangan nyo sa akin ay sa kalooban ko, hindi angkop. Hindi ako sinilang sa mundo para gaguhin nyo na lang. Hindi ako pinanganak dito para babuyin nyo na lang. Pinanganak ako na maayos, mabait at simpleng tao lang. Pero kung mababaliwala yun, sige, rambulan na lang.
Muna kami mula sa hotel kasi malapit lang naman yung uh, dekada. At uh, di ba? Oh. <laughs> Puta na, buwisit ako doon sa mga kasama namin. Parang ayaw nila kumilos. Putang ina yan. Nainis. Hmm, dito na kami sa Timog, oh. Oh. Di ba? Lakad ng onte. Ayan, oh. Yan sa rocks, oh. May rocks din dito. Oh, di ba? Tignan mo, puta, naglalakad ako dito. Wala akong pakialam. Ganyan ako, boy. Hindi ako natatakot kahit saan ako pumunta. Minsan kahit pag-isa, wala akong pakialam. At dyan na kami sa, ano, malapit sa hotel, no? At dyan, diretso lang tayo. May bilisan mo! Oh, di ba? Oy, tol, musta?
Si Eric!
Oo, musta? Uh, hindi, meron kami, ano, tsaka, may, punta ka, meron kasi kami sa dekada ngayon, eh, pictorial namin.
May ano? Ah, pero sa Marikina ka pa rin?
Saka, hindi na, wala na ako dun.
Tagal ka na bang wala? Tagal na akong di nauwi.
seventeen years na.
Tagal na rin akong di nauwi sa atin.
Galing pa nga akong Baguio, eh.
Oo nga, nag-Baguio ka nga.
<laughs> Oo. Ando, ando kasi yung mga kasama. Nandiyan sila, ano, marami mga flip-top ngayon. Flip-top pa.
Saan, saan ba ang event niyo dito?
Hindi, wala, pictorial lang namin kasi sa Cebu pa yung ano namin.
Ah, Victoria lang. P S P.
Ito muna kami, oh, P S P. Sige, tol.
Ganda na laban mo dyan.
Okay, thank you. Alright. Yan, yung mga tropa natin sa Marikina. At ito, malapit na. Ayan na, oh. Yun, oh. Diba? Ayan na. Sige, cut natin muna.